Ayan guys, dito tayo ngayon sa Faith Mountain. Nagbisita ngayong January 2. Ito yung kasama ko, Wonder TV. Wonder TV.
Hello, Happy New Year. God bless po sa ating lahat. Yung thermos, di ko na dinala. Okay lang yan.
Kuha na. Ayan, lamig ng lugar na to, guys. <clears throat>
Madumi na pala agom, ano? Ade?
Madumi na kasi di nalinisan to.
Ilang buwan na ba ito? Hindi nalinisan. Ayan, dumi na, oh. Mapaakyat tulos yan sila dito, ano? Ang puntang Faith Mountain.
Sa next week, sigurado na yan.
O next week yan, sigurado may Faith Mountain. Pumunta ka dito. At pag hindi ako ni, ano, pagtapos na ko sa aplikante ko na dalawa mag-medical ay tatlo. Si Marites, ano ko dito, kasama ko dito. Salamat po, Yahweh. Yahweh El Shaddai, glory to God, glory to Christ Jesus. Marami pong salamat. O Diyos, pagpalain mo po kami. Pagpalain ko ulit at pagpalain ko.
Luway-luway. Mataram pala akong masabi na luway-luway eh. Ang likod mo.
Naapakan ko yung ano, yung dahon.
Ganda ha?
Luway. Hindi ako naapakan ko. Jesus, Jesus.
Sabi ko sa'yo madulas eh. Buti naka-recover ka.
Hallelujah.
Madadali ang likod mo dyan kabagong taon na yun.
In Jesus name, wag naman, ulal. Madulas talaga siya.
Saan ka ba nag-apak dito?
Oo, diyan ako umapak. Oo, yan. Hapakan
Luway-luway, pagila mo na.
Hallelujah, praise the Lord.
Kung ibang tsinelas gamit mo, remate ka na.
In Jesus name. Grabe, nervous tuloy ako. <laughs> Hindi tuloy ako nakapag-video. <laughs> Ako ba binibidyohan mo? Binibidyohan?
Nabidyohan ka nga eh, kanina.
Joseph.
Nahiling ka dito eh. At yan, anuhin natin yan. Buti maragkot pa rin ang sapatos mo.
Pinagpala niya ako ni Yahweh Shaddai.
Amen.
Salamat sa Diyos. Glory to God in the highest. Pwede talaga ini maging maano kasi nagparauran. Ano?
Mm.
Saan ba yung ano ninyo? Di ba yan yon? Ay, hindi pa.
Hindi pa.
Saan ba yun? Dandan tayo sa pag-akyat ko, madulas. Praise the Lord, hallelujah. Hahawak na tayo dito sa hawakan.
Diyan ka sa hawak ng sa side.
Glory to God in the highest. Tama man pala na may mga hawakan to, ano?
Mm.
Hallelujah. Salamat, Yahweh.
Nagbararingkog ka baga.
Alin doon?
Mm.
Nakita dyan sa ano? Hindi naman. Diyan nilive mo talaga?
Mm.
Saan ba yung ano ninyo? Di ba dito yung sa baba? Ay, doon. Nabigla tuloy ako. Praise the Lord, hallelujah. Ay, salamat, Yahweh.
Pakal ka na?
Nabigla kasi ako paka dulas ko.
Hindi na, pililinig mo dyan oh.
Sige, sa kaninong ano station yan?
Diyan pwede na kita maakyat yan kung gusto mo dyan, papakal ka na. Paluwas niyan, gusto mo dyan. O doon sa kabila.
Ito yung dati namin dinadaanan, di ba?
Yan, yan main talaga yan.
Huwag mo ko bigyan, nahingal ako. Nahingal ako dahil nadulas ako kung di ako nadulas. Hallelujah. Purihin ka, Yahweh. Pero alam mo, Agom, nung madulas ako, nawala yung ano ng sikmura ko.
Oh, dito pa madulas dito ha. Maghawak ka dito sa
Purihin ang Diyos. Diyos ko.
delikado ang siko mo duman or paa or kamay pag naitukod mo.
Ha?
Naku.
Ang arin?
Duman. Pagkatagas ning kandag
Pagkatagas kang?
simento mahulog ka dyan.
Jesus nin. Iparayo ni Diyos.
Kaya nga, hindi.
Nagkataon lang doon na naapakan ko yung ano, hulog na bunga ng kahoy.
Madulas yan.
Oh, may nadulas na nga dito eh. Sa itsura na yan, di ba? Ano? Saan ba yung ano ninyo? Di ba dito yon?
Yan na yan oh. <clears throat> Sumuwi na yan.
Ang dumi nung ano ng... Ito yun, di ba? Sa Rizal? Oh, malinis. Biyaya ni Yahweh. Ito din hindi nyo tiglinigan. Purihin ang Diyos. <laughs> Nawala yung... Ang ganda ng <coughs> pangyayari. Alam mo, Wadong, bakit? Nawala yung para akong sinisikmura.
Maray. Kasi
Kailangan lang palang ikaw nga niya. Sugulog, kulog. Sabi ko, Lord, mawala ang nararamdaman ko pag akyat ko dito. Purihin ang Diyos. Salamat po, Diyos ko. Ano, kaninong ano to?
ini ano ini mga taga
Taga?
sa Pamati.
Hindi, sa Pamati. Nauna doon eh.
Sa Pamati ba yan?
Pamati yun. First, ano na yun.
Ay, Bulacan pala.
Ito. Asa na yun?
Bulacan yan.
Bilis mo naman. Hallelujah, kailanman. Purihin ka, O Diyos na buhay na makapangyarihan. Ay, sigurado to next week. Marami nang aakyat dito, ano? Lalo, malapit na naman ang ano. Mahal na araw. Hindi, ano? Anong ano dito? Anong PFCC?
Alin?
Ito.
PFCC? Ayun.
Yung cross na to. Station.
Di ko alam yan. Baka Laguna yan.
Oh, praise the Lord. Hallelujah.
Pagal ka na?
Hindi naman. Pagdating dito, masyado nang mataas. Ano?
Oo.
Luway lang. Glory to God in the highest.
Ano?
Sa sobrang nervous ko kanina. Nahingal ka, ano?
Sige, mahingal kang paakyat na yan.
Dito pa lang.
Sarap, pabalik na lang kita naman.
Dito pa lang na.
Balik kita naman, duman na kita mababa.
Dito. Dito pa lang. Dito pa lang nakakahingal.